So, hello mga ka-idol. So, let's go. Samahan niyo ako, guys. So, nandito ako ngayon sa biyahe. Ayan guys, nakasakay ako sa Angkas. And favorite na favorite ko talaga sumakay ng Angkas kasi, yes, so ayan guys, malapit na malapit na ako sa pupuntahan ko. And sa Robinson Galleria ako pupunta, guys. And may aasikasuhin ako dyan. And ang napakasarap talaga sumakay sa Angkas kasi kitang-kita mo talaga yung view, yung mga nakikita mo sa daan, yung mga sasakyan, yung mga building. So ayan guys, pababa na ako dyan, nagbabayad na ako and papasok na ako dito sa mall. And ayan guys, naglalakad na ako dyan. And tinatanong ko dyan kung nasaan yung paggawa, ay no, yung passport pala, yung passport appointment, yung pinaka-office. Ayan guys, hinahanap ko and hindi ko na dyan guys. And pababa na ako dyan and dyan ako tinuro, guys. So ayan guys, pababa na ako dyan, nag-ayos ako ng buhok kasi ang naiirita talaga ako dyan, guys. And ayan guys, sumisilip ako patalikod, pa gilid kasi nahanap ko talaga. And first time ko pumunta dito sa Robinson Galleria sa pagpagawa ng passport. And yan guys, sinisilip ko baka nandyan na ako, guys. And ayan na guys, malapit na ako dyan, guys. And yan, pinababa na ako dito, guys. And yan, and konti na lang, palapit na ako dyan sa may guard kasi daw dyan magtatanong. And ayan na, nakita ko na si guard dyan eh. Ayan, ayan, tatanungin ko si guard dyan. And ang sabi niya, dun lang daw. And so let's go part.